Guys, sandali. Gusto mong papawis na nasa loob ng bahay lang? Ito. Kung tinatamad kang lumabas ng bahay para maglakad-lakad at mag or mag-jogging, guys, ito, oh, may recommend ko sa iyo, oh. Stepper machine, ayan, oh. Ganyan ka lang, magsapatos ka lang, ayan, go to go na, oh, mag-exercise ka na ng ganyan, guys. 'Di ba? Papawisan ka ng husto dito. At talagang mababawasan ka ng timbang, guys. Ito, ito guys, oh, may meron na siyang timer, tsaka na-monitor mo dito yung count to ng steps, guys. Oh. Tsaka makikita mo na rin dyan yung time kung ilang minutes or oras ka na na naglalakad. O, napakaganda na ito, hydraulic siya, guys. At saka maganda na ito, meron na rin yung sa kamay, oh, para ma-exercise na rin yung mga braso, guys. Dalawa na rin yan, oh. Available na yan sa yellow basket ko, guys. Hydraulic siya, magkabila. Kaya talagang exercise ito ng legs at buong katawan, guys. See, ayan, oh. Try natin, oh. Diba? Andito ka lang sa loob ng bahay pero pagpapawisan ka na at mag- makakapag-exercise ka na, oh. Diba? Kahit thirty minutes lang sa isang araw, guys, oh. Pwedeng pwede na to para exercise natin, diba? Tuwang-tuwa nga si Y P dito, guys, kasi gusto niya na daw magbawas ng timbang. So, tamang-tama ito. Ayan, oh. Okay, guys, bili na kayo. Check out na kayo, oh. Nasa yellow basket ko na, oh. Para makapag-exercise na kayo, guys. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ayan. Makakapag-exercise ka na talaga. Thank you very much, guys.